Guys, marami nagpadala sa akin ng mga parcel. Kaya pala nung Pasko, ang daming nagme-message sa akin kung ano daw yung address ko. Tapos nagulat ako, ang dami kong parcel. Tapos guys, ito nga pala, galing to sa Raquel Pawn Shop. Hindi ko alam kung anong laman nito. Siguro mga ginto. Tapos ito naman isa, feeling ko, sapatos to, damit, short, o kahit ano kasi nagme-message siya sa akin. Kinukuha niya yung mga information ko, kung ano yung sukat ng paa ko, ganun, kung gaano ako katangkad. Nagpapasalamat daw siya kasi nalilibang daw siya sa mga video ko. Yung mga ganun message, na-appreciate ko. Late ko na nga siya na-replyan eh. Tapos kinuha niya yung address ko. Kaya ayan guys, pinadala niya ako. Tapos itong parcel naman na to guys, kanina ko lang to natanggap. Syempre guys, uunahin ko na tong sa Raquel Pawn Shop, di ba? Balot na balot pa. Kaya guys, mag-A S M R muna tayo. Wow! Wow! Wow guys, tignan nyo, may red ribbon pa oh. Wow! Ang unang laman niya guys, ito oh. Hala, dami! Ang dami pala nito. So guys, kalendaryo para sa twenty twenty-four. Sakto guys, wala pa kami twenty twenty-four na kalendaryo. Papamigay ko to sa kapitbahay ko. Buti hindi nalusaw. Tablia. Tablia is Spanish word meaning tablet and chocolate. Wow! Made from cacao. Grabe, ibig sabihin nun, natural to, wala tong halong chemical. Grabe ang bango. Siyempre guys, titikman natin. Tignan nyo oh. Ang pakla! Guys! <laughs> Sabi ko, ah, hindi masarap. Papanggapin ko na lang na masarap kasi hindi talaga masarap. Tapos pagkita ko dito, kinakanaw pala to, tinitimpla. Kumbaga, hot chocolate pala to. Tapos ito, sobrang pakla. Pero masarap guys. Lasang kokwa talaga. As in, sobrang kokwa. Raquel Pawn Shop, sorry kasi di ko, di ko nakita to. Lalagay namin to sa rep. Special browse. Pwede ko rin itong gawing alkansya. Ah, tinapay nga. Mmm, sarap. Parang eggnog, pero malaki guys. Shoutout kay nanay kasi ang sarap ng luto niya. Grabe. Uy, meron pa. Ah, meron palang ganito. Meron palang letter. Di ko nakita. We are so grateful for your contribution to Raquel Pawn Shop this year. You have brought. Thank you, Raquel Pawn Shop. Grabe. Pero guys, meron pa dito. Tignan nyo, oh. Wow. Wow, fresh bamboo. Soy wax. Ah, kandila. Ah, amayin nyo. Di ba ang bango? Siguro pamparelax to. Ang tamis. Meron pa isa guys. Kalamay nga.
Ito gusto ko. Ang tagal ko nang gusto makatikim nito, Coco Jam. Thank you, Raquel Pawn Shop. Guys, next naman kay Sir M. Ina-expect ko talaga dito, sapatos, damit, ganon. Kasi nagtanong siya eh. Syempre, di ba? Shoe Magic. Sapatos siguro to. Walang box. Oh! Guys! Dalawang box. Mas magaan to. Siguro mga damit siguro to. Kasi ito ang bigat eh, sapatos. The moment of truth! Air Jordan one Low. Wow! Original na medyas, guys! Original na medyas! Wow! Wow, guys! Tignan niyo yung sapatos, oh! Wow! Ang bango, amoy S M! Amoy S M! Nag-iisip kaya to? Original! Siyempre, guys, susukatin na natin to, di ba? Ah! Ang sarap sa paa! Ah! Grabe, first time ko lang magka-original na sapatos! Wow, Nike! Wow! Wow! Original na naman, guys! Original! Ang ganda ng kulay! Oh, parang karton. Guys, tignan nyo kulay. Ganda. Grabe ang bango. Original, guys, kasi nakapit. Dalawang sapatos binigay sa akin. Salamat, Mister M. Mister M, grabe oh. Favorite color ko pa, tapos black and white. At ang last, guys, ito. Alam ko na to eh, kasi natunog. Siguro pang aso to. Kasi kinontak ako nito nung napanood niyo yung video ko na kinagat ni Muning yung charger ko. Ito magandang ngatngatan kasi natunog. Kinakain ba to, guys? Pwede ba ito ipakain sa aso? Pa-comment na lang kung pwede ito ipakain sa aso. Guys, ito. Ngatngatan. Ay, ito din oh, ngatngatan din, guys. Pero parang ang tigas. Tapos guys, carrot. Parang ano, parang ano guys. Puro ngatngatan. So guys, lahat ng nakuha ko, pang aso. Sa nagpadala nito, maraming salamat. Alam mo na kung sino ka. Hindi ko na-expect na may magbibigay para sa akin ng ganito. Nakaka-touch ng puso. Kaya maraming salamat po and happy belated Merry Christmas and belated Happy New Year. Thank you po.